Hi guys! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning! Ayan, so kagigising lang natin actually. And then nasa kitchen na tayo kasi nga magluluto tayo ngayon para sa ating pang-iftar later. So, lagyan natin yung camera natin dito. Ayan, ako na lang mag-isa dito sa bahay. So, ayan, maghuhugas muna ako ng aking bigas. Puyat na naman ako, guys. Hindi na naman nakakatulog ng maayos. Ano kaya dapat kong gawin? So, lulutuin natin ngayon is pritong isda lang ang ating, ito yung isda natin. So, magpiprito lang tayo ngayon para sa ating pangbaon. Salang muna tayo ng ating rice. Mamadali na ako kasi 12:40 na. Napalinis ko na rin itong isda nung binili ko kagabi. So, hugasan na lang natin. Hugasan ko na lang. Sana ganun pa rin, no? Marami pa rin customer mamaya. Para kahit papaano, makaipon-ipon na tayo sa ating planong pagpapadala sa aking ate. Ayan, so magluto muna ako, guys. Mamaya ulit ha, kasi alam nyo na, masyado tayong nagmamadali ngayon para mag-focus tayo sa pagluluto. Okay?
So ayan guys, tapos na tayong magluto ng prito. Ayan, ito yung prito natin. Dalawang ano yan, dalawang pares yan. So dalawang ulo at dalawang ano din, katawan na may buntot. So, ayan, paluto na rin yung aking rice. So perfect na. Iwanan lang natin siya. And then, maliligo na tayo dahil anong oras na. Punta muna tayo sa balcony. Kunin natin yung ating towel. Ayan. Kasi hindi naman tayo pwedeng maligong walang towel. So, ayan. Sikip na ng pintuan ko. Ah. Yan, dito tayo sa balcony. Silip muna tayo saglit. Ayan, walang masyadong tao dahil mga tulog pa sila at this time. Pakita ko sa inyo. Ayan. Actually, mag-aala-una na talaga ng hapon, tanghali. Pero walang tao dahil at this moment, tulog pa yan sila mga nagpa-fasting. Ayan, tignan niyo yung restaurant, walang tao. Pati dito. Kasi fasting time at wala talagang tao na makikita nyo sa daan. Dahil lahat din sila mga tulog. Ayan, depende na lang sa mga taong may lakad o may pupuntahan. Ayan, so ayan guys, maliligo muna ako guys ha. Kasi anong oras na oh, ala-una na. Tingnan niyo ang oras oh. Oh. Ala-una na po siya. So maliligo muna tayo para hindi tayo masyadong malate ng bonggang-bongga. Mamaya ulit guys, maliligo lang ako and then after pag nakagayak na ako, magbi-video ulit tayo. Okay, so see you soon mamaya ulit guys. I love you. Bye! So ayan guys, nakagayak na tayo. And paalis na nga tayo actually. Ayan. Masyado na tayong late at nagmamadali na tayo. Dito man tayo, manalamin tayo dito. Ayan o, may salamin, no. Dito talaga ako nananalamin every day bago ako umalis.
May salamin na ako guys sa bahay, kaso lang maliit siya. Parang ano lang, half ng body ko lang ang nakikita. Okay lang naman kahit half body. Ito naman is pwede siyang full body. So ayan guys, aalis na tayo dahil medyo late na tayo. May nakita ko kaninang gwapo nung nasa balcony ako. <laughs> Hay nako. Ganun talaga ang buhay guys pag patapos na ang Ramadan. Ayan, so mamaya ulit guys ha, kasi tingnan ko kung makadaan muna ako ng supermarket. May titingnan lang ako kung available na ba sa display nila yung hinahanap ko. So see you! Yan, so guys, <clears throat> hindi na ako dumaan ng supermarket kasi hindi na kaya ng oras ko and malilate na talaga ako ng bonggang-bongga kasi nga 1:40 na. Kailangan ko na magmadali dahil nga 2:30 may customer ako and alam niyo na magbibiyahe pa tayo. So yun, hindi na ako dumaan ng supermarket kasi pag dumaan pa ako ng supermarket, alam kong mas matatagalan ako doon dahil sa mag-iikot-ikot pa ako doon sa mismong supermarket. Patuloy mo lang yan, Day. Ganda-ganda. Larong ganda-ganda ang bakla. Wala pang napapatunayan sa mundo. Charis. Ayan, so nandito tayo sa train station guys. Papakita ko sa inyo. Ayan, escalator na ako. So may 3 minutes pa. Ayun o, 3 minutes. 3 minutes ano pa? 3 minutes waiting for train pa. So dito muna tayo. Upo-upo. Ayan. Hi! <clears throat> Sana ganun pa rin yung work namin today and medyo maganda yung kinita namin kahapon, kagabi. Late nga lang ako nakauwi but worth it. Kahit pa paano naman.
Yung ibang customer ko nakapagbigay, yung iba hindi, but okay lang. Ayan, so mamaya ulit guys, makikiconnect muna ako ng wifi dito. So pag nakasakay tayo ng train, makakuha tayo ng video clip sa pagsakay natin at maipakita natin yung loob ng train. So ayun, good luck na lang. So mamaya ulit guys. Ang dami na nilang lalabas. Lalabas at may papasok. So ayan. Mga nakaupo naman doon.
الأبواب تغلق.
So ayan guys, nagbabaan yung ibang pasahero. Konti na lang ang tao.
المحطة الأخيرة لهذا القطار هي EN. المحطة القادمة هي القصيص. The final destination of this train is EN.
Friday din kasi.
The next station is Al Qusais.
Friday din kasi ngayon guys, kaya walang masyadong tao ngayon dahil mostly sa mga office half day lang. Hanggang alas 2 lang sila or hanggang alauna lang sila ng hapon. So ayun, kaya walang masyadong tao dito sa train. So ayan guys, nakalabas na tayo ng nakalabas na tayo ng train. So medyo mahaba-haba yung nakuha nating clips doon sa loob ng train. So at least kahit papaano, walang masyadong nakabantay sa atin or walang masyadong nakakita sa atin. So ngayon nandito tayo sa hallway ng Metro Train. And naghihintay tayo ng bus sa baba. And dito muna tayo kasi nakikiconnect pa nga ako ng wifi dahil baka close yung shop doon sa baba dahil Friday ngayon. And mostly, bukas naman sila pero praying time kasi ngayon ng mga Muslim. So baka nag-close sila ngayon. So dito muna tayo habang naghihintay tayo ng bus and wala na rin naman ako magagawa dahil late na rin naman talaga ako. So bawi na lang tayo next time na makapasok tayo ng maaga. Or baka nga bukas makapasok ako ng maaga kasi Saturday na bukas and for sure marami ng customer. Dagsaan na ngayon ang customer guys, kaya sana kahit maraming customer, marami ding tips ang maganap sa amin. Kasi guys, kailangan mag-ipon, kailangan magkapera para may maipadala.
Ayan, so pakita ko sa inyo yung ano, daloy ng mga sasakyan na walang traffic dito sa Dubai. Charis. Ayan oh, walang masyadong traffic. Smooth ang ano, smooth ang takbo ng mga sasakyan. Ayan, di ba? Ang ganda ng daan pag hindi traffic ang makikita mo. Ayan, ang ganda ng kapanahunan. Thanks God, hindi pa masyadong mainit. Medyo may araw na mainit, pero lumalaban ang lamig. So ayan guys, nakababa na tayo sa bus. Ayan yung bus na sinakyan natin. Ayan. Tingnan nyo naman, mainit siya pero mahangin. So hindi siya ganun kainit talaga. Normal lang yung init niya. Actually maganda nga yung panahon ngayon. Mahangin na tama lang yung init niya. Hindi siya masakit sa balat. Kasi guys, meron talagang panahon dito o araw dito na masakit ang init sa balat. Ayan, nagmamadali na tayo dahil almost 2:15 na, 2:15. Ayan, medyo late na late na tayo ng bonggang-bongga. Yung pasok ko is 1:30. So late na tayo ng 50 minutes, mag 1 hour na rin. Ayan, so sana walang award. May ribbon. Ayan, so wish ko lang may mga customer ngayon na magbibigay ng blessings. Kasi dahil nga Ramadan, mostly sa mga customer ngayon is nagbibigay ng hadiah. Hadiah means blessing. Ayan, so laban lang tayo sa mundong ibabaw na ating ginagalawan. Ayan. Fight, fight lang.
Sana hindi ako yung pinaka late today. Kasi alam ko, araw-araw akong late. Pero mas may araw-araw na late kaysa sa akin. Ng bonggang-bongga. Yan, may ambulansya, ambulance. Ayan, so, anyway guys, namumroblema ako ngayon sa isa kong iPad. Bigla na lang siya nag-shutdown yung email ko. Hindi ko alam kung bakit. Eh, nangangailangan ng bagong number sa paggawa ko na naman ng email. So, bibili na naman tayo ng bagong number para makagawa tayo ng panibagong email sa ating iPad. So, ayun. Kaso lang wala pa akong time na bumili o dumaan sa isang shop na bilihan ng SIM card. So maybe tonight or maybe on Tuesday na lang. Ayan, bahala na, bahala na talaga si Batman. Medyo nag-traffic yung kabilang signal lights. Ayan. Sa kabilang signal lights yan guys kasi nag-stop. So anyway guys, alam ko namang hindi ko to matatapos ang video sa mismong loob ng salon pag nandun na ako. So, tatapusin ko na lang po ang video na to. Dahil alam ko busy sa salon ngayon. So, maraming maraming salamat guys sa inyong suporta sa akin, lalong-lalo sa mga nanonood ng videos ko. Please, please don't skip the ads naman para makapagsweldo na tayo ng mas maaga-aga at makatulong ako sa mga gusto kong matulungan. So, thank you so much guys. Please don't forget to like, comment, and share. Lalong-lalo sa inyong pag-comment dahil mahalaga yon. At lalong-lalo na sa inyong pag-like. And please, don't forget to click the notification bell. And please pindutin nyo yung all para updated kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko. And thank you so much guys. I love you all. Bye!